Welcome back mga kaboksing! So kung atin nga pong matatandaan mga kaboksing, buwan ng Disyembre taong 2018 ay naikasa nga po ang bigating exhibition fight sa pagitan ni 5 Division at undefeated world champion na si Floyd Mayweather Jr. kontra Japanese kickboxer na si Tenshin Nasukawa na ginanap mismo sa balwarte ni Nasukawa sa bansang Japan. At sa naging exhibition fight nga po ng dalawa mga kaboksing, ay nasaksihan nga po ng maraming boxing fans kung paano pinaglaruan ni Mayweather Jr. ang kickboxing star sa harap ng kanyang mga kababayan. Bagamat buong tapang nga pong gustong lumaban ni Nasukawa sa self-proclaimed GOAT ng boxing, ay di talaga maipagkakaila ang laki ng agwat at level ng dalawa pagdating sa suntukan. Naging advantage nga po dito ni Mayweather ang kanyang laki, bilis at lakas ng kanyang mga kamao. Dahilan kung bakit nagawa niyang pabagsakin si Nasukawa ng 3 beses sa unang round at tinalo ito via first round technical knockout. At dahil dito ay wala na nga pong ibang nagawa ang nooy 20 anyos na si Nasukawa kundi ang umiyak sa ibabaw ng lona sa harap ng kanyang mga kababayan. Ngunit pagkalipas nga po ng 5 taon, taong 2023, ay napagdesisyonan nga po ni Nasukawa na pasukin ang mundo ng boxing, na kung saan naging undefeated ito sa kanyang naging unang 7 laban. At sa loob lang ng 2 taon mga kaboksing, sa kanyang pangwalong laban ay mapapalaban na agad ito sa isang world title fight. Dahil nitong nakalipas na araw lamang ay pumutok nga po ang balita na kasado na ang bakbakang Tenshin Nasukawa kontra former world champion at kapwa Japanese boxer na si Takuma Inoue. Nakatakda nga pong paglabanan ng dalawa ang bakanting WBC Bantamweight Champion Belt na gaganapin ngayong paparating na Nobyembre 24 sa Tokyo Arena, Japan. Kasalukuyan nga pong may kartada itong si Nasukawa mga kaboksing na 7 wins with 2 knockouts at may edad na 27 anyos. Samantalang ang nakababatang kapatid naman ni Naoya Inoue na si Takuma Inoue ay may kartadang 20 wins with 5 knockouts, 2 talo at may edad na 29 anyos. Kung magawa nga pong manalo ni Tenshin Nasukawa mga kaboksing at maging ganap na world champion, ay magiging pangatlo nga po ito sa kasaysayan ng Japanese boxing bilang pinakamay kaunting laban na naging world champion. Dahil kunting trivia nga lang po mga kaboksing, hawak nga po ni Kosei Tanaka ang Japanese record na ito dahil naging world champion ito sa loob lang ng 5 laban. Nasa pangalawang pwesto naman ang tinaguriang halimaw ng bansang Japan na si Naoya Inoue na naging world champion sa kanyang pang-anim na laban. Itong si Tenshin Nasukawa at Takuma Inoue nga po mga kaboksing ang gustong-gusto makita ng maraming Pinoy boxing fans na makalaban ng ating undefeated at top Pinoy prospect na si Kenneth Llover.
Kaya kung sino man daw ang manalo sa bakbakang Nasukawa at Inoue at kung mabigyan ng pagkakataon na makasagupa ng tinaguriang lover boy ng Cavite, ay napakalaki daw ng tsansa ni Llover dahil halatang lamang ito sa lakas ng parehong boksingero. Tingin niyo mga kaboksing, may pag-asa ba si Kenneth Llover kay Tenshin Nasukawa at Takuma Inoue?